Magandang araw. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa pagpili ng angkop na salita sa pagbuo ng tula. So sa pagbuo ng tula, mahalagang maging maingat sa pagpili ng mga salitang gagamitin. Sa alam natin ito o yung tinalakay natin, ang iba't ibang elemento at talunturan ng tula na mahalagang batayan ang pagpili ng salitang gagamitin sa tula. Halimbawa, kung ang tula ay bubuuin ay may tugma, tandaang ang dapat gamiting salita ay sa bawat hulihan ng taludtod ay magkapareho ang titik sa hulihan. O kaya naman ay kung ang gagawing tula ay may sukat, kailangan ang pipiling salita ay sasakto sa sukat ng tulang ginagawa. Mas maging limitado ang pagpili ng salitang gagamitin kung tulang may sukat at tugma taludturan ang iyong bubuuin. Gayun din, dapat na isaalang-alang sa pagpili ng salitang gagamitin sa pagbuo ng tula ang edad ng magbabasa o makikinig ng tulang gagawin. Kung pangbata ang tula ay may salitang mauunawaan ng bata ang iyong gagamitin. Kung ito'y para sa kabataan o matanda o matatanda, maaaring gumamit ng mga salitang ayon sa kanilang mga lengguwahe. Una, yung kasingkahulugan o kasalungat. Sa pamamagitan ng kasingkahulugan at kasalungat na salita ay maipaparating ang mensaheng nais sabihin sa tulang gagawin. Ang paggamit ng mga salitang magkasingkahulugan o pareho, ang ibig sabihin ay magpapatibay sa mensahe ng tula. Ang paggamit ng mga salitang magkasalungat o hindi pareho ang ibig sabihin ay nakakatulong upang maipakita ang ugnayan nais mong ipahayag sa tula. Pangalawa, idioma. Sa pamamagitan ng idioma ay nakikilala ang yaman ng isang wika. Narito ang halimbawa ng mga idioma at mga kahulugan nito. Balat sibuyas, maramdamin, basang sisiw, kaawa-awa o api, butot balat, payat na payat, huling hantungan, libingan, ikapitong langit, malaking katuwaan, laylay ang balikat, nabigo, magbilang ng poste, walang trabaho, magdildil ng asin. Ibig sabihin, maghirap. Ikatlo, konotasyon at denotasyon.
Ito ang dalawang dimensyon sa pagpapakahulugan ng mga salita. Ang denotasyon ay karaniwang kahulugan mula sa diksiyonaryo o salitang ginagamit sa pinakakaraniwan at simpleng pahayag. Samantalang ang konotasyon ay may taglay na ibang kahulugan o maaaring pansariling kahulugan ng isang tao o pangkat na iba kaysa sa karaniwang pakahulugan. Halimbawa, maraming magandang bulaklak sa aming paaralan. So, ang tinutukoy dito na maraming magandang bulaklak ay ang mga babae. Ang kanyang anak ay mabait, nanggaling kasi sa mabuting puno. So, ibig sabihin ng mabuting puno o puno, magulang o angkan. Halimbawa, ang ganda ng bulaklak sa kanyang halaman. So, tinutukoy dito yung bulaklak sa pamamagitan ng denotasyon, bahagi ng isang halaman na karaniwang makulay. Ito naman, lumaki na ang punong itinanim ko sa aming likod bahay. So, halamang lumaki ng mataas. Ang tinutukoy dito yung itinanim na puno sa likod bahay. Tindi ng kahulugan o cleaning. O, ito ay pag-aayos ng kahulugan ng salita ayon sa intensidad o tindi ng kahulugan nais ipahiwatig. Halimbawa, poot, matinding galit na halos gusto mo nang manakit. Sunod, suklam, matinding galit sa dibdib na matagal bago mawala. Sunod, galit, tumatagal na inis. Or inis, tumatagal na tampo. At ang tampo, munting galit na madaling mawala. Pang-anim, pikon, damdamin ng pagkagalit, bunga ng maliit na bagay lamang. So, yun lang po ang ating talakayan ngayon. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!